2:00 na naman ng umaga at tila wala akong narinig na tumatawag sa akin sa labas. Tumalon na lang ako sa may bintana at doon umupo. Marahan nga ring nakalugay ang kurtina nito at doon ako sumuot upang pagmasdan ang labas sa mga oras na ito. Bubog ang bintana nitong tinitirhan ko at transparent ito. Sa pagtingin ko sa katapat na direksyon ay dito ko naman matatanaw ang bahay ng pusang sinisinta ko na tila dapat ko na rin kalimutan dahil kay Patty. Isa pa, nawalan na rin ako ng gana na subukan pang magkaroon ng pag-asa sa kanya dahil ayaw ko ng babaeng pusa na may iba ng pumatong. Umupo ako ng maayos at idinikit ang pisngi ko rito. Ramdam ko pa rin ang kirot ng mga sugat ko at mukhang ilang araw pa bago ito tuluyang maghilom. Habang nakatingin ako sa labas ay bigla akong napaseryoso dahil mula sa bahay ni Keith ay may itim na pusa ang tumalon pataas papunta sa bubong nito. Agad akong napaangat ng ulo dahil sa kuryosidad at napaseryoso rin ako nang makita kong may mga pusa rin na dumating sa ibabaw ng bubong na iyon. Kung hindi ako nagkakamali, iyon ay ang mga dayong pusa na nakita namin kahapon. Kasabay ng pag-alis ng mga ito ay siya ring pagsama ni Keith at lalo akong napaisip kung bakit iyon nangyari. Winaglit ko na lang muli ang itim na pusang iyon sa isip ko. Baka hindi lang si Patty ang naka-score sa kanya at posibleng pati na rin ang mga dayong iyon. Natulog na lang ako kaso sa mga oras na ito, nasa bubong na muli ako ng isang bahay na malapit sa pinag-alisan ni Keith. Hindi ko nga napigilan ang sarili ko at agad akong lumabas para sundan iyon. Huminga ako ng malalim at ginamit ang pang-amoy ko. Maingat lang ako at tahimik. Sa muli ko ngang pagtalon sa isang bubong ay napaseryoso na lang ako dahil sa isang maliit na eskinita, doon ko nakita si Patty na nakabulagta, nakahiga at napapaligiran ng mga dayong pusa.